Tumbada ta, kumanay. Tumbada ko kami ta eh. Oh, naman, tumbada, tumbada kita.
Nice one. Ay, nice two pala. Pangalawa na yon.
Ito nga tumay. Hindi nga to na, oh,
Oh, pangatlo. Pangatlo ng kwan. Maya.
Walang ngay. Tintaw. Babanay, nga na kita. Pagpagtay. Oh. Kaluguan. Sigurado. Tumagas niyo yung bertay na ba? Tumabasahin, ng pala.
Madi. Oh, paapat na yun. Apat na. Itong dalawa, eh, talo ti baban na. Talo upat. Tatlo sa baba, apat doon sa taas. Oh, ito na naman. Yun, apat na, parehas na. Tag-iisa na lang. Paghiwalay tan. Last, tag-iisa na lang. Pwede nang tanggalin. Oh, oh, oh. Nakaala kayo maninin ba? Ay, hindi. Yun, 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 yun. Yun, finish na. Pwede nang tanggalin. Pero gusto niya pa yata para sigurado na din na may iaanak.
Kayat na pay may, edi masigurado na kwan. Isubraanin. Para adu yanak na. Ubing da pay met. Oh, oh, oh. Yung. Oh, lima na. Tapos na. Ano, kayat nyo pa? Sige, last. Last maya. Tatanggalin ko na yung lalaki.
Sige, kahon-kahon da nga naganakan da iti manay. Sabi ko no, kamo no aldaw. Madlaw nga makasumba. Yalaw,